Well, sa Katoliko, bawal yun. O madalas sabihin ng mga obispo, hindi tayo block. Ah, kakalinawin ko ah, ang mga uh, leaders ng simbahan, let's say, lalo yung mga bishops, hindi sila pwede maging partisan na mag-create sila ng block voting. Pero yung mga Katoliko, yung ordinaryong tao, ay nasa kanila yan. Pero hindi yan binabasbasan ng simbahan. Hindi yan sinasabi ng mga kardinal natin at mga obispo, itong grupong to, kasama ako dyan. O. Eh hindi, kasi isang obispo lang siya. So sasama siya doon. Pero yung kalupunan ng mga obispo na merong isang i-endorso, hindi pa nangyayari at hindi mangyayari yan. Dahil bawal. Ah, hindi pwede maging partisan. Kaya nga, pati mga pare, hindi sila pwede kumandidato na ma-elect sila kahit gaano sila kapopular. Pag ginawa nila yun, tatanggalan sila ng faculty ng, ng simbahan. Kaya sa Catholics, walang ganon.
Oo, yun na nga.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Standardization Law ipatutupad sa mga manggagawa sa Las Piñas City. Umaabante sa balita si Abante reporter Janze Makahilas. Janze.
Yes, Kim, ay pinangako sa mga aid volunteers at garbage collector sa Las Piñas City ang pagsusulong ng hazard pay dahil sa mahihirap na trabaho. Sinabi ni Carlo Aguilar na matagal ng isyu ang mababang kompensasyon ng mga manggagawa sa ilalim ng init ng araw at maruming kapaligiran, lalo na't wala silang sapat na proteksyon, lalo na sa mga sakit dulot ng mga basura. Sa kasalukuyan, tumatanggap ng hindi aabot sa sampung libong buwan ng allowance ang mga volunteer, habang hindi aabot sa limang daang piso kada araw ang pasahod sa mga basurero at mga driver. Ipinunto ni Aguilar na ipinatut, ipatupad sa ilang lungsod ang hazard pay para sa mga kawani ng gobyerno sa ilalim ng Republic Act one one four six six.
o Salary Standardization Law, lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Ngunit kadalasan hindi napapabilang sa uh, o dito ang mga contract of service o C O S at mga job order. Kapag naipatupad niya ito ay sobrang malaki ang maitutulong nito sa mga manggagawa ng lokal na pamahalaan. Ako si John Zema Cahilas ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, John Z. Sa iba pang balita, mga pambato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas, namamayagpag pa rin sa survey. Umaabante sa balita si Abante reporter Jess Suerte. Jess?
Yes, Kim. Kung ngayon ang eleksyon ay tiyak na ang panalo ng walong kandidato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ito ay dahil pasok sila sa Magic Twelve ng pinakahuling survey ng Social Weather Station o S W S na pinakomisyon ng Stratbase Group. Sa survey na ginawa mula May six hanggang May o May two hanggang May six, nasa number one spot si A C C I S Congressman Erwin Tulfo na pambato ng Alyansa. Si Tulfo ay nakakuha ng forty-five percent voters preference. Pumapangalawa sa kanya si P D P Laban candidate Senator Bong Go na may forty-three percent voters preference. Ang mga pasok naman sa Magic twelve ay sina Tito Sotto, Lito Lapid, Ping Lacson, Abby Binay, Camille Villar at Ramon Bong Revilla Junior Ang kanilang voter support ay halos dikit-dikit. Samantala, malaki pa din ang tsansa nila Manny Pacquiao, Benhur Abalos at Francis Tolentino ayon sa survey. Ako si Jess Suerte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Jess Suerte. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.